Yan ang ating mga tanim, guys. So, ipapakita ko lang sa inyo. Ayan, guys. So, napakainit dito ngayon. And it's me, Mavy's Life. <laughs> So guys, ngayon, ang vlog natin ngayon ay papakita ko sa inyo yung tinanim ko dito sa paso ng mga gulay, guys. Nandito kasi ako, guys, sa Singapore and ayan, i-share ko lang sa inyo yung pinunla ko and yung mga tanim ko dito na pwede na siyang gulayin and pwede nating kainin. So guys, samahan niyo ako sa aking vlog for today. So sa mga hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated po kayo sa mga new videos na i-share ko sa inyo. So let's go guys, let's get started! Yan ang ating mga tanim, guys. So ipapakita ko lang sa inyo. Ayan guys, so napakainit dito ngayon. Guys, ito yung tinanim ko yung dumating ako, guys. Ito yung oregano. Ayan, pwede guys pag may ubo. So hindi kasi guys masyadong mataba yung lupa dito kasi nga nasa paso lang siya. So unlike pag nasa ano lang siya, pag nasa lupa talaga mataba. Dapat ito green na green yung kulay niya. So para lang siyang light green ganyan guys. Pero ang ganda ng dahon niya guys. Oh, na tignan nyo guys, 'di ba? Taba rin siya kasi malaki naman yung kanyang mga <laughs> stem. Ayan guys. So yan yung tinanim ko guys and malaki na siya. So ito guys, dati na ito dito. So ang plan ko is tanggalin siya at tataniman ko siya ng gulay. So hindi ko pa siya kasi naayos. So ayan guys, mag-harvest tayo ng ating ano dito. So ito guys, plan ko rin palitan. Palitan ko ng ano, gusto ko magtanim ng tawag doon ng tuyo na siya, kailangan siyang diligan. Mamaya didiligan ko, no. Gusto ko siyang palitan guys ng sili or gusto kong magtanim ng parsley, ayan. So ito naman yung presto. Yan, presto para sa pasta guys. So marami na pala siyang dahon. So kailangan ko siyang tanggalin na and maybe siguro i-blend ko siya kasi sayang o marami na siyang dahon. And yung ito guys, puputol ako dito uli at itatanim ko siya dito para maging maganda. So yan, kung nakikita nyo guys, ang dami niya ng dahon. Ayan yung presto guys, pang ano siya sa pasta. So yan, tatanggalin yung dahon guys, tapos huhugasan nyo and ida-dry siya. Pagkatapos, lagyan nyo ng bawang, olive oil, at saka black pepper. Then i-blend guys para meron kayong presto pasta. Ayan.
So, ayan siya guys. And ito yung sili. Buhay na siya, pero parang payat siya. And ito guys, sili rin to. Tignan nyo na nga guys. So, bakit magkaiba sila? Iparehas lang yan silang pinunla ko. So, ayan naman yung sweet potato o kamote. And then, ito yung mga pinunla ko guys na gusto ko siyang itanim. So, yung mga pangit na dahon, katulad yan. Yung dahon na yan, so hindi na siya maganda. So, tatanggalin ko na yan siya guys. And ito yung sibuyas guys na tinanim ko kasi nga mahilig gumamit ng spring onion dito. So, pag yung binili ng amo ko na naubos kaagad siya. So, gusto kong kumuha dito kapag malaki na siya. And then, meron din akong gamit, meron din tanim dito pero nandito na kagad ito guys. Tinanim na kagad ng kasama ko. Ito. Itong pandan. Masarap ito guys sa kanin. Ayan yung pandan. Kasi minsan nagpapaluto ng barley juice yung amo ko. So, kukuha dito ng ilalagay doon para pampabango sa barley. So, ayan. And dito yung ampalaya guys. Medyo payat siya at wala siyang bunga. Meron palang bunga dito guys ng okra. Ayan guys, pinapatanda ko siya. Ito, pinapatanda ko siya guys kasi gusto ko siyang itanim pag matanda na siya. Itatanim ko siya guys uli. So, ayan, matanda na siya. So, pinapaano ko lang siya. Pinapa-brown. Gagawin ko siyang similya. So, ayan guys. Yung aming tanim dito. Hindi ko alam kung ano ito guys. Tsaka meron dito parang ano to oh. Hindi ko alam kung ano kaya ito, ano kayang seeds ito. Cucumber? Hindi naman siguro. Hindi, ano kaya to? Ito yung sibuyas guys, spring onion. Ito talagang pagkabili, yung spring onion talaga siya. Tapos ito yung sibuyas. Nagano ko ng isang buong sibuyas at itinanim ko dyan. So, ayan guys. Taba nito, oh. Sili din to guys. Yan oh. Ito guys, so plan ko kukuha ako dito tapos gagawin ko siyang presto pasta. So kailangan siyang tanggalin uli lahat ng mga dahon niya tapos hugasan. Yan, tapos yung ano, gusto ko siyang itanim uli dito yung iba. So ang kailangan ko lang dito is puro lahat mga dahon. So ayan guys. And ito, yan, kukuha tayo. Pwede ito magugulay tayo. Oh. Tuyo na siya. Kailangan siyang diligan. Mamayang hapon magdidilig ako guys. So busy kasi ako and hindi ko siya nadiligan. So plan ko rin tanggalin itong mga bulaklak-bulaklak na to kasi guys, hindi naman siya pakinabangan kundi ganyan-ganyan lang. <laughs> So ayan siya guys.
Share ko na sa inyo. Thank you for watching, guys. Please subscribe to my channel. Bye, guys.